Ewan ko. Pag dito, hindi ko makapila. Yung gano'n, no?
Ayun, sabihin mo.
Sige,
50. Dito, 20.
Magkano dito?
300 po.
Lumang kamote po.
Ayun po, 50.
ano ba ito, kamuting kahoy?
Hindi po. Ano yan, yung bibingkang latik?
Malagkit?
Opo.
Parehas lang ito yan, di ba?
Opo, pare.
Ito, malagkit.
Ito 20 dito.
Ayun po.
Ito na lang.
Oo.
Wala na. Hindi lang kamote.
Ano pa?
Wala na, okay na sa akin.
Wala pang
Wala. Halika rito. Meron pa dito. Yung sa kabila, yun pa eh. Halika rito.
Alin?
Balik tayo dito sa kabila.
Oh, sige.
Yung chicharon.
Ah, yung chicharong baboy. Chicharong baboy.
Thank you po ha.
Ito tayo chicharon.
Kaya sa'yo, hanap mo?
Napakalaki itong palengke na to. Mas malaki ito sa bagong palengke, mas malaki ito sa Pag-asa. Ito ang pinakamalaking palengke sa Olongapo. Bagsakan to lahat. Bibili mo rito ang isang bagay, tapos pwede mo ibenta ron. Kasi nga, kung magta-tricycle ka, simula dito papunta doon sa palengkeng, doon sa kabila sa East, eh, 50 pesos. Kahit mag-isa ka. Ganun ka mahal ang tricycle dito. Eh. Lalo, wala ka pang dala nun ha. Eh, pag may dala ka, siyempre, ibang usapan na yun.
May magkano sa sili ah?
Matokwa. Meron daw siyang tokwa. Ito, oh, Mau. Ano yata yun, eh? Ah, ano pa ba?
Puro chicharon yung tinda niya.
Ano, specialized siya sa chicharon? Ha? Putang asim yan, boy. Kinalabaw na talaga namang namumutok sa... Pag wala kang bagoong doon, hindi mo makakain yun. Talaga mapapangiwi ka nun. Yan! Chicharon baboy.
Ah, ganda oh. Oh, puro chicharon yung kanyang ano. Ito na oh. Ah.
Yan, yan, yan. Kuha ko niya isa.
Yan, oh. Ito.
Ang ganda. Yan. Alin ba?
Ito na, ito na. Yan.
Teka muna.
Sa dami niyan eh.
Eh, ano to eh. Yung sa...
Dudurugin.
Oo. Ito hindi.
Yan din nila yung ano, yung mga vendors doon. Oh.
Pwede. Dito tayo.
Oy, bawal dyan. Dito sa kabila.
Dito.
Ha? Kanan kaliwa yan eh. Hindi naman po pwedeng.
Gago, kaya may utang na loob. Hindi ako nang utang na loob. Lalapos tayo.
Sa isang lugar lang tayo pumunta, no? Ay, kain ako. Hindi ako kain. Kain muna tayo. Gutom ba ako eh.
Ay, may pakbet sila.
Oh, ay, pakbit.
Hindi tayo. Dalawa.
Okay. Pakbit. Kain tayo. Dito mismo. Sa mga idol, hanggang dito lang tayo. Thank you sa watching. Sana subscribe nyo ako at saka paano kung papanoorin nyo yung video, sana tapusin niyo para sa ganun malaking bagay sa mga ano yan eh, sa mga vlogger, sa mga gumagawa ng content na panoorin hanggang sa matapos yung video yung ginawa nila para yung watch hour lumaki ng lumaki. So sa sunod ulit, gagawa ulit tayo ng mga medyo madali ang video.